A day in the life as a thirty-year-old woman na nag-resign sa work at ngayon, hindi niya alam ang gagawin niya sa buhay. Vlog one! Hi me! I want to introduce myself. I am Nika and currently I have no job. Wala <laughs> tayong work. Pero hindi ibig sabihin nun, wala tayong direksyon sa buhay. Medyo nagkaroon lang tayo ng conflict sa work natin, kaya tayo nag-resign. At ngayon, I have to change my life kasi nakakasawa na eh. So, I have a routine na parang one month na akong walang work. So, nagkaroon ako ng routine na gigising, kakain, tapos ano, mag-scroll na lang ako sa Facebook or sa kahit anong social media platform. So, parang feeling ko, parang nagiging paulit-ulit lang siya. Isang buwan na akong walang work. So, ito, nag-decide ako mag-vlog at sana uh, supportahan niyo ako kasi ito yung first time nating mag-vlog. Pero syempre, actually, kaya ako, kaya ako ginawa tong vlog na to kasi gusto kong i-challenge yung sarili ko para sa araw-araw, meron tayong kahit maliit na bagay lang, meron tayong na-achieve for the day. So, alam mo yung feeling kasi na, syempre, paulit-ulit, so parang na-burnout ka, tapos parang, parang naging routine na lang siya sa araw-araw mo. So, syempre, gusto mong i-challenge yung sarili mo na kahit papano meron ka ma-achieve na kahit isang challenge for one day, ganon. So, syempre, meron tayong ginawa. Kanina gumawa na ako ng mga challenges. Meron nga pala akong four categories yon. Kasi, syempre, parang may easy, merong medium, medyo, merong hard, meron ding super hard. Yung medium, ay yung easy, syempre, dito lang siya sa bahay, along, dito lang sa bahay para kahit umuulan sa labas, magagawa natin. So, meron tayong ma-achieve for a day. Tapos, meron tayong medium. Ang medium naman, medyo lalabas ako, pero nearby lang, nearby areas lang. Kunwari sa kapitbahay, sa papa ko, sa bahay ng daddy ko, o kaya sa bahay ng kapatid ko, uh, malapit lang yun. So, hindi tayo masyado mag-exert ng effort doon. And then, the third one is yung hard. Yun yung medyo mag-exert tayo ng effort and money kasi gagastos tayo. Pero okay lang yun kasi it's a challenge at kailangan ma-pursue natin to. Kasi gusto lang natin, uh, kumbaga maging productive tayo everyday. Tapos, meron akong super hard. Ang super hard natin yung talagang may changes sa'yo. May mangyayaring changes sa katawan mo or may mangyayaring changes sa life mo after mo siyang ma-achieve. Ganun ang ating mga challenges. So, samahan nyo ako kung nakakaramdam kayo ng ganitong feeling at feeling nyo uh, hindi na kayo worth or nawawala na kayo ng worth sa self nyo. Samahan nyo ako sa journey na to at i-comment nyo dyan sa baba kung ano pa yung mga gusto nyong ipagawa kasi may four categories tayo. Um, pipiliin natin yan at isasama natin yan sa ating Um, draw letter. And I want to share it with you guys kasi baka sakaling makarelate kayo sa nararamdaman ko.
Yun lang.
Baka ikaw, kayo, o ikaw mismo, ikaw rin. Baka naghanap kayo ng sense sa araw-araw nyo. Kung ganon, tara, sabay-sabay na tayo. So, this is my journey to becoming a better version of myself. Kahit walang work, at least, meron pa ring worth. Let's go! So, bye! See you sa next vlog. See you! Bye!